Nani Trading. Oh! Pre na. Orak kita.
Huwag mo lagyan mo. Tama ko na.
Nagkula na ay. <laughs> Kasi ito din. Ay, bila tayo ng pintura. Dami. Dami niyan dito mga idol, mga bakalan. Ayan oh. Kay Nani Trading. Ayan, Nani Trading, dito lang kayo sa may ano to, Biras. Ayan si Madam. Bumili ng merienda namin. Merienda tayo mga idol. Bayaran mo na to, ma. Hindi ko alam. Ayan, binili natin. Pang primer. Pero nga ito, Noy.
350 sana ano?
350 na sana. 300 na lang daw.
Oh, para kita-kita na kulay red.
Dito tayo kay boss.
Takip mo mukha niya.
Ayan. Ayan ang sekretary ni madam. Ano sabi mo ka? Ano sasabihin mo sa kanya?
<laughs> Takip mukha.
Ayan. Oh, shout out.
Leng!
Ayan si madam. Ma'am, bayaran ko yung ano, yung pintura yung binili ko. Yung primer. Eh, hiya siya eh. Lagi itong nahiya eh. Kikita niya naman yung sarili niya doon sa ano.
Yun lang ba?
<laughs> Ngayon minsan lang ako mag-vlog dito eh.
Isang galon.
Di bago ito, si best friend hindi nahiya eh. <laughs> Pogi.
Bagong gupit lang.
Oh, bagong gupit, pares tayo.
Bagong gupit lang.
Gagong gupit. <laughs> Ito dapat Dapat to may aircon na eh.
Takip sin.
Hindi pinapa-aircon na. Saan niya si boss kanina?
Ano dyan?
Nakita ko.
Ano po?
Ayan, okay na yan. Hanap tayo dito ng mga ano. Mga best friend, ito ba? Gumagana to?
Ewan ko ano yan, hindi ko alam eh.
Pang ano eh, parang mga pintura.
Pintura rin yun.
Ayan, may mga pintura sila. Hindi natin alam kung ano. Ah, pang spray sa ano, mga sasakyan. Ayan oh, pang brake pad. Pang brake. Ayan, ang dami. Kaya mga idol, pag gusto niyo bumili ng mga bakal, dito lang kayo kay Nani Trading. Okay na? Okay na kayo mga idol. Babo na. Ano na?
Walang pambalot.
Picture natin.
Plastic.
May toolbox pa oh. Ano nga natin, mga ano to? Magkano kaya to? <laughs> Noy! Pero on road eh. Pwede mo dito tricycle eh.
Maliit.
Malaki konti.
Ayan oh.
Shout out sa'yo, Jet.
Shout out yan, shout out kay ano, kay best friend, kay naka-red. Mga ano dito, mga tao ni boss. Dami.
Mga Oragon yan.
Mga Oragon. Taga Noy, oh, bye-bye na Noy.
Bye na.
Ha? Oh, yeah. Oh, kumusta mo yung mga taga Bicol? Doon sa Oh, kumusta?
Mga taga-Baao.
Shout out daw.
Shout out ko mo yan.
Oh. <laughs> Ah, sige na, bye-bye na. Thank you ah. Ha? Isay. Ito, si ano, si Kabayan.
Taga-Baao na
Oh, taga-Baao. Oh. Kumusta mo sa taga sa inyo? Doon na. Kumusta mo? Kaya mailing ka.
Isa yan.
Ito, sa YouTube.
Shout out sa mga taga-Baao.
Oo, yan. Mailing, mailing ka, bro. Mga kadakol ka to pa, ano, mga subscriber. Oh, harinig ka.
Ada din doon.
Ah, sige na, bye-bye na. Mga idol, okay na. Babo na.